Ay, hello po. Good afternoon, guys. Ayan. Hello po. Ayan, for today's video, tayo po'y mananamsam ng mga sinampay. Ayan, kasi po parang uulan na. Ayan oh, sa tingin ko uulan na. Ayan. Ayan po, kunin na natin yung mga sinampay ko. Bago pa bumagsak ang ulan, nalikom na natin. Ayan. Kasi tuyo na naman po ito, guys. Ito'y dinryer ko. Ayan. <laughs> Ayan po. Ayan. Kasi oh, parang uulan na po talaga. Oh, makulimlim. Ayan. Tayo na manguha ng sinampay. Ito po yung naka-dryer na kaya medyo tuyo na po siya. Ayan. Bago mahuli ang lahat, atin ang samsamin. Ayan. Medyo madilim na talaga, guys. Ayan. Diba? Parang madilim na po. So bago pa umulan, makuha na natin yung mga sinampay. Ayan. <laughs> Hello po. Kumusta po kayo? Ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ating kuhanin na. Malawak po ang aking sampayan din eh. Ayan. Ang aking mga sinampay. Ayan. Natulo-tulo na nga. Okay. Aray. Sorry naman guys. Ano ba yun? <laughs> Ayan. Parang naulan-ulan na. Atin ang kuhanin bago mahuli ang lahat. Ayan. Ayan. Hirap guys ng ganito. Ayan. O, diba? Itong uniform ng aking anak. Kailangan eh, makuha mo agad para meron siyang isuot mamaya. Ayan. Kasi papasok siya. Panggabi po kasi si Danica. Ayan. Ayan ang kanyang uniform. <laughs> Kaya araw-araw pa ako naglalaba kasi gawa po ng uniform niya. Dadalawa lang po kasi uniform niya. So, kailangan natin laban lahat. Ayan. Pusa mga ilaw dyan, nak. Ang dilim. Andyan na ang lola mo? Ayan. Kasi yung lola niya nasa labas. Ah, wala dyan? Kala ko tulog. Ayan guys. Ako'y nag-imis din eh. Ayan. Huh, nakakapagod. Anak, kunin mo na yung sapatos dun ni ate. Nasa bubong. Sa likod, sa may banyo. Ayan, kasi nandito yung aking bunso. Awas na siya. Ayun. Ayun, nak, sa bubong. Ayan.
Ito yung nilabhan ko kanina. Ayan, tuyo na agad. Ito yung kumot ni Danica. Para mabango-bango naman ang kanyang kumot. <laughs> Maarte po kasi yun eh. Ayaw niya na amoy umok yung kanyang ano, kumot. Ayan. Lagi po yun naka ano. Ano ga mama, di mo nilaban yung aking kumot. Amoy lulo na. <laughs> Sorry naman sa mga lolo. <laughs> Kasi di ba, mga takot pang maligo ang mga lolo. Kaya ang joke niya, amoy lolo na. <laughs> Ah, ah, nak. Ah, ilagay mo ito doon. Oh. Ah. Ayan. Ay, Diyos ko. Ayan, salamat naman at nakatuyo na tayo. Ayan guys, salamat po. Ayan. Nakuha ko na yung mga sinampay ko. Ayan pa. Yan na lang aking gagawin. Tutuktukan ko yung mga sinampay. Este! Basahan. Ayan. Aray. Ayan. Tayo muna magpakuya-kuya din eh. At medyo hinapo tayo ng kaunti. So, dito muna tayo magpakuya-kuya. Sa aking munting pahingahan. Ayan, sa harap ng aking tindahan guys. Ayan. <laughs> Ayan po ang aking munting tindahan guys. Ayan. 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 O, di ba? Medyo may laman-laman na kaunti. Ayan. <laughs> Ayan. Marami pong salamat sa tumulong sa akin dyan. Para magkalaman yan. Ayan. Ayan. Mega love shoutout po sa inyo, Kuya Romel. Kung sino ka man po. Kasi hindi ko pa nakikitang ang tumulong na ito sa akin. <laughs> Napaka-generous niya po. Napakabait. Ayan. Hindi ko pa po nakikita kung anong itsura niya, kung ano. Hindi ko, nakakausap ko lang po siya sa ano, sa live chat. Ayan. May mga tao po palang mababait. Kahit na hindi. Ayan. Ayan. Tumulong po siya sa akin. Binigyan niya po ako ng kaunting puhunan at saka pampagawa po ng bubong. Ayan. Kaya mega love shoutout po sa iyo, Kuya Romel. Kilala ko lang po siya sa pangalan, pero sa hindi ko pa po siya nami-meet ng personal. Ayan. Ayan. Marami pong salamat sa iyo. God bless po sa inyong pamilya. Ayan. Thank you po. <laughs> Ayan. Marami pong salamat, Kuya Romel. Ayan. God bless po. Pag-ingatan po sana kayo ni Lord. Ayan. At napakabuti niyong tao. Ayan. Thank you po. God bless. Ayan. Marami pong salamat sa mga viewers ko dyan. Ayan. Thank you, thank you po. Salamat po ng marami sa inyo. Ayan. God bless us all. Ayan. Bye.